So welcome back mga katres, Kalemae oh nine nagbabalik. Uh, gusto ko lang pasalamatan yung kasama natin na si Sansu Buenaflor. Meron siyang uh, ibinatong impormasyon sa atin tungkol po ito sa isang uh, one piso, no? Piso, one piso N G C, yung uh, bagong pera natin ngayon na year twenty eighteen, no? Sa kasalukuyan, ang alam natin variation meron ito ay merong frost, no? Pagdating naman sa mint mark, meron pong uh, yung uh, common, yung Uh, nasa baba yung mint mark at yung tinatawag na upper mint mark. No, meron po kasing uh, meron siyang napanood na uh, video na meron yung isang uh, content creator ay uh, merong hinahanap na variation. Ayan po ang ating uh, tatalakayin ngayon. Kaya tatapusin po ninyo yung video, lalong-lalo na yung mga uh, baguhan natin, no? Panoorin niyo ang mga content natin para meron po kayong matututunan, para alam niyo sa susunod yung mga pwedeng uh, ialok at yung mga hindi pwedeng ialok, yung mga pansariling collection lang, no? Iba rin kasi yung uh, meron kayong nalalaman na pagdating sa mga variation, kasi dyan mag-uumpisa yan, lalong-lalo na kayo mga baguhan, no? Kaya ta, tapusin ninyo ang video. Tara! Okay mga kontes, bago ko ipakita yung ating uh, twenty eighteen na maaaring rare yun, unahin muna natin ipaliliwanag itong common sa twenty eighteen. Mag-focus mga baguhan, no? Ito pong twenty eighteen, mga common po ito, marami kayong makukuha nito sa sirkulasyon year twenty eighteen, no? Ito po ay variation na common. Ang mint mark, ayan, nakikita nyo yung mint mark na yan, nasa baba, pangkaraniwan niya, no? Kumbaga ay down mint mark, no? Year twenty eighteen. At yung Republika ng Pilipinas ay uh, magkatapat yung R and P, yung Republika ng Pilipinas, yung letter R and P. Uh, reverse frost pa nga ito, eh, no? Variation dito, pero hindi po yan ang ating pupuntuhin ngayon. Sa mint mark tayo. Okay. Ngayon, kunin naman natin yung isang variation din ng twenty eighteen. Ito po ay medyo mababa ang mintage. Tinuturing na semi-hard to find. twenty eighteen, no? Ayan yung date, no? Medyo nakaangat ng bahagya yung mint mark. Kung tawagin ito ay upper mint mark. Upper, ha? Hindi po high. Iba yung high mint mark, no? Upper mint mark lang, no? At ang isa pang palatandaan dito bukod sa upper mint mark niya, no, twenty eighteen ay yung Republika ng Pilipinas. Magkatapat dito yung uh, uh, letter I sa word na Pilipinas at yung R sa word ng uh, Republika, yung P nakatawid doon sa umbok ng buhok ni Rizal, no? Yung uh, common niyan, magkatapat lang yung R at saka P. Uh, yung word na Republika R saka yung word na Pilipinas saka P, magkatapat yun. Ito hindi eh. Ang magkatapat dito R and I. Ayan po ay upper mint mark, twenty eighteen upper mint mark, no? Pataas lang ng bahagya yung mint mark kumpara dito sa common Yan. Pagtabihin natin para meron kayong uh, comparison. Tingnan nyo mabuti ha. Nakasum na yan eh. Magsalamin kayo pag malabo na mata. Tingnan nyo yung P, nakatawid yung umbok doon sa buhok, no? Sa buhok. No, yung P. Ayan. Tapos yung R and I magkatapat. No, dito sa common ay uh, uh, ayan, magkatapat lang yung R and P. No, hindi nakatawid sa may umbok yung letter P, no, sa common twenty eighteen. Itong twenty eighteen upper mint mark, semi-hard to find. Okay, malinaw po tayo dyan. Dalawang variation ng uh, twenty eighteen. Mga bro, ah, dalawang variation ng twenty eighteen mint mark po ang tinutukoy natin dito. Tsaka yung word na Republika ng Pilipinas. Ngayon, meron kasi sa twenty eighteen naman, no, para malinaw lang, meron pong high mint mark. Makikita ito sa year twenty nineteen. Ganito po ang high mint mark, no? High mint mark. Year twenty nineteen, ayan, no? Kita nyo yung date. Ang mint mark ay nasa taas. High, no? Hindi po upper yan, high po yan. Magkaiba po ang upper na nandyan, no? Kumpara dito, nasa, talagang nasa itaas, nasa balikat ni Rizal, no? High mint mark yan eh. Marami kasi nagkakamali dyan eh. Akala nila yung upper at high magkapareho. Magkaiba po ang high. Para malinaw lang tayo, no? Yan. So, klaro na tayo dyan mga hunters. Common lang ito sa twenty nineteen pag may nakita kayo nito, no? Baka ialok nyo. Hindi po yan bibilhin. Ito yung larawan na atin dapat ng pag-ukulan ng pansin year twenty eighteen. Ayusin natin para kitang-kita. twenty eighteen, you know, larawan lang. At yung kanyang mint mark ay nasa itaas. Ngayon lang ako nakakita nito. Uh, sa ngayon, larawan pa ito. So, hindi masamang uh, tayo ay uh, masasabi, uh, kailangan natin mag-hunt, mga ka-hunters. twenty eighteen high mint mark. So, panibagong variation sa twenty eighteen na natuklasan, no? No? Kung kanino man yan. No? So, ibig sabihin mga ka-hunters, may panibago tayong hahanapin kung ito man ay talagang totoo, hindi masama na magtingin sa twenty eighteen na high mint mark kasi tayo nga ay nag-aaral sa mga variation, eh, no? May posibilidad, mga bro, hindi yan imposible. No? Ngayon, ganito ang mangyayari niyan in short, no? So, kunin natin itong twenty nineteen na ito. Yan, twenty nineteen ang mangyayari, ganito lang ka-basic, kasimple. Ito twenty nineteen, dapat twenty eighteen yan. Magiging twenty eighteen dapat. Tingnan ninyo twenty eighteen ha. Tapos ang mint mark niya ganyan. So twenty eighteen na high mint mark. Sabi nga doon, napanood ko yung kan, hindi ko na lang ipakikita yung video. Bibilhin daw ng ten K. ten K ang palit kapag merong twenty eighteen high mint mark. So tingnan natin mga hunters, no? Uh, walang masama. Baka nga meron. So kasi picture pa lang yun eh.
Yung mukha naman legit. Hindi nga imposible yun mga hunters dito sa mundo ng mga uh, variation sa mga ating kinokolekta. Diba? So, impormasyon yan. Walang masamang uh, magbaka sakaling baka nga meron twenty eighteen high mint mark. So, mag-iwan ng opinion mga bro. Pakishare ng video natin. God bless.